Yun, nadali. Dito nga. Uy, ayan na. Ayan na. Mga pangdaing. Yan. Uy, ang dami. Woo! Ang dami oh. Yun, mapagpalang araw po mga toto. Kamusta po kayo? Yan, at uh, siyempre sa episode na to, uh, kukuha tayo ng ano natin ngayon, ulam. <laughs> At uh, dito na rin tayo siguro magluto kung sakaling makahuli tayo mga toto. At uh, sana maswertein tayo ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong suporta. Patuloy na pagpapanood sa ating video. Salamat po. Yan, dito tayo. Magagis muna tayo dito mga toto. Baka may ano dito. Yan, may kumukurap-kurap. Bukan natin dito mga toto. May kurap. Dito pala yung kutsilyo natin. Hinanap natin. <laughs> Sa ilalim pala. Subukan natin dito. Baka makadali tayo. Paano na? Pahibas na yung high tide. Pababa na. Baka makachamba pa. Set up tayo mga toto. Madami maliliit. Makadali. Maka dito pa yung bangus. <laughs> Pag wala dito, punta tayo dun sa ano mga toto, lagusan. Napaya. Uy! Mga pangtuyo. Yan. Ang pangtuyo, kunin natin to. Kasi may order tayo ngayon. Yung dalawa. Tara, lipat tayo mga toto. Medyo mababaw na po dito. Eh. Oops. Saan lagay natin? Yan. Lipat tayo mga toto. Lipat natin dito mga toto.
Baka may bangus. Uy! Meron! Meron mga toto! May kurog! Kumukurog-kurog! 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 Sana magbulsa. Uy! Ayan na! Ayan na siya! Ayan na! Lumutang na! Ayan na! Ayan na mga toto! Ang dami! Hala! Wow! Hala! Kakaibang isda oh! Oh! Ay, mga pangbilad! Mga pangbilad! Daingin natin ito mga toto. Daingin natin to. Uy! Oh! <laughs> Ay! Daingin natin to. <laughs> Nakachamba na naman tayo. Uy! Daing kayo ngayon. Ayan o. Ayan o. Sarap idaing to. May pa-order tayo nito mga toto. Marami. Kasi ano ngayon, maganda yung init. Yan. Dito tayo babawi sa daing ngayon. Kasi wala tayong overtime. Ang dami oh. Oh. Mga pangdaing. Doon mga toto, agisan natin doon. Tapos mamaya magluto tayo dito. Sana makahuli ng mal- medyo malaki-laki. Laki ng warak. Oh no. Oh no. Sobrang ano ngayon, summer na summer. Sobrang init mga toto. Kahit sa ano, factory, ang init. Ah. Kahit dito lang tayo pabalik-balik mga toto. Salamat pa rin sa inyo, pinapanood nyo pa rin ako.
Ito malayo. Dito tayo. Nakay Gopi. Hoy! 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 Sana mabulsa ka. Ayun, sabit. Sabit. Oh. Uy. Oh. <laughs> Nalaglag tayo. Oh. Nalaglag tayo mga toto. Bakit na dito? Ay, dito pala tayo sa ano, bunganga. Dali. Ang liit lang. Banak. Buti wala tayong ano. Wala tayong nalagay sa ano. Nadulas tayo. Oh. <laughs> Kala ko naman malaki. <laughs> Ano? Isa lang. Maraming banak na nga. <laughs> Oh. Nabasa tuloy tayo sa biglang basa. Dahil natin huli ah. Babay natin. Oh.
Palapit yung kawan, oh. Palapit mga toto yung kawan. Oh, palapit, palapit. Sige, lapit kayo. Ayan, ayan na sila mga toto. Yun, nadali. Baka may malaki. Baka may malaki. Baka may malaki na sumama. Kaya, haba ng pamante niya. Uy, ayan na. Ayan na. Mga pangdaing. Ayan. Uy, ang dami. Woo! Ang dami, oh. Pangdaing. <laughs> Woo! <laughs> Ano? Mga pangdaing. Oo. Daing natin ito mga toto. Kawan. <laughs> Wow. Oh. <laughs> Ang dami. Uy, makapagdaing na tayo nito. Oh. Ah. Ano? Sarap daing ito. Biyakin mo nga toto. Ito yung mga kasarapan na ano, daing. Ano? Kaganda ng ano, tataba. Ito walang malaki. Biyakin lang natin to, ayos na. Yan. Huwag lang natin alatan. Oh. Oh. Sarap nito almusal. Pag nabilad. Isang araw lang ito mga toto kasi sobrang init niya. Oh. Oops. Yan. Ang daing. Wow. Ang dami na. Itong masasarap yung daing. Kain na ito mga toto, walang tapon. Oh, kawan pa, pala sila. Ang dami na oh. Natsambahan natin. Pero hindi nasakop lahat eh. Yun oh, dun sila oh. Hindi natin nasakop, pumatong sa luma ko. Madami sana yun.
Walang malalaki. Oh. Ayun na naman sila. Ayun na naman sila. Papalapit sila mga tuto. Tanggalin muna natin itong lumot-lumot. Mawala sila. Mawala pa. Oh. Ihaw na lang tayo siguro. Nandiyan sila. Sayang. Bigla silang nawala. Dito, dito. Medyo ano, kumalma. Uy, parang may marami ah. Kumalma. Ayan na nga, ayan na nga sinasabi ko. <laughs> O ano lang. Ang bilis nila. Isa lang. Maraming aligasing ngayon. Marami. Ano? Ay, masarap idaing. Ano man sa taas. Itong season pala ng aligasing ngayon. Wala tayong pang-ihaw ah. Pang daing lahat. Grabe, sunod-sunod yung kawan. Uy, may laway. Mamaya na kita kunin.
Mm. May isa pa pala. Ah. Gitna sila. Narangan ng matanda oh. Haba ng pamanting oh. Talagang kuha lahat ng mga isda yan oh. Yung sa ilalim ng tulay. Ah. Maraming lumot. Yan, isang mapagpalang araw po mga katoto. Dito na po tayo sa dorm at uh, lumipas na po yung gabi. <laughs> Bali, magano tayo ngayon mga katoto, mag-bilad uh, na mga nahuli natin. Hindi na po tayo magluluto ngayon. Sana uminit para matuyo ito mga toto. Ito na po. Yan oh. Yan. Mga nahuli natin banak. Yan. Bibilad po natin ito ngayon mga toto. Samahan niyo po ako. At uh, ginabi na tayo ng uwi. Naglinis pa tayo. Pinakita kung paano natin ito nilinis. <laughs> Yeah, as usual mga toto, uh, binibiyak lang din naman. Tapos lalagyan ng asin. Yun na yun. <laughs> Yan, bibilad na po natin. Yan o. Yan. Pang ano tayo? May pang budget na naman tayo. Kung may bibili mga toto, bibenta natin. Pero may bibili nito mga toto. Kasi nag-message na siya sa atin. Dadagdagan pa po natin ito. Kasi sampung supot po yung ano niya, order. Ah, magano lang tayo siguro dito. Magtitira lang tayo ng pang ano natin, pang ulam-ulam. Pag uminit sobra-sobra mamaya mga toto, isang araw lang po ito. Goods na goods na ito.
Yan. Grabe. Eh. Bibilad po natin ito mga toto. Dami naman natin pang ano. <laughs> Pang benta-benta. At dito kumikita tayo. <laughs> Alit lang po yung sahod natin sa ano, sa YouTube, kaya dito tayo <laughs> bibira ng ano, pangbenta. Ay dagdag, dagdagan pa po natin ito sa sunod na araw. Pero mayroon na tayo, may pundo. Para hindi kadamihan ngayon. Ayos na tayo. Pangbenta. Kasi mahina na po talaga yung company namin. Ang bilad. Sariwang isda ito, ito mga toto. Sunod-sunod yung mga kawan, hindi lang natin mano matsambahan. Ayan mga toto, oh. Ayos na po ito. Konti lang ngayon. Pero ano, makakatulong na ito sa atin. Yan o. Yan. Bale, hindi na natin ipapakita mamayang hapon kung paano natin ano yun, ito mga toto, ah, tatanggalin. At least uh, ito mano natin, maano ngayon. Nabilad natin siya ngayong araw na ito para mabilis din po siya matuyo. At uh, sa sunod na araw, mag-iipon, mag-iipon ulit tayo ng ano, ng mga pambilad natin. Kasi kulang pa po ito mga toto. At uh, bali yung order po sa atin, sampung balot na ganito. Kaya bukas o sunod na araw, uh, dadagdagan ulit natin ito para makompleto po natin yung ano, yung sampung balot na ano na order ni Madam. Kaya tatakpan lang po natin ito mga toto. Yan. Sana hindi umulan para ano, para hindi mabasa. Baba natin ito. Kabila naman, lagyan natin ng alimango. Ganda ng tanawin, no? Sarap dito magpalipad ng drone.
Hmm. Ay mga toto, balot na balot po siya. Hindi siya papasok na kung ano-ano. Hindi siya papasok ng langaw. Yan po. Bali, ano na ngayon, no? Lumabas na siya harang araw. Yan. Let's go po mga toto. Samahan niyo po ako. At uh, bababa lang po tayo para magkape. <laughs> Let's go. <laughs> Yan. Pagpalang araw mga toto, dito na po tayo. Kakaut lang natin sa trabaho. At check natin yung bilad natin. Ay! Kaganda. <laughs> Dagdagan pa natin to. Kasi kulang pa ito mga toto. Ganda palang banak ibilad. Hmm? Yan o. Ganda. <laughs> Lagay na po natin sa plastic mga toto. <laughs> Isang araw lang mga toto, ayos na. You know? Mm. Sarap. Yan o. Ganda ng pagkabilad natin. Ano? Sarap prito to. Hmm? Mm. Grabe. Wow. Ano? Ganyan na po pag masipag ka mga toto. May pang-ulam ka na. Hmm? Grabe. Ah. Ang prito. Hmm? Ganda. Hmm. Wow. Uh-huh. Uh-huh. Mm. <laughs> Ganda oh. Sariwang sariwa po yan mga toto. Ganda si. Paano natin ito na-process? Pagbilad. Asin lang po yung binilagay natin dito pero napakabango na. Ano? Wow. <laughs> Grabe oh. <laughs> Yun, salamat po sa inyo mga toto. Ah. Dadagdagan, bali dagdagan po natin ito para may ano tayo. Para marami tayo stock kasi sampung ba, tulad nga sinabi ko, sampung balot po yung order ng kliyente natin. Kaya kulang pa ito mga toto. Yun, maraming salamat po and see you po mga toto. Let's go!